Okay na?
Ah.
Ando. Yuhu! Nandun pa yung dalawa. Aha.
Oh, sige, video mo pati sa baba.
Sardinas na kami dito, oh. Hala, dasok people.
<laughs>
Ando, kaluoy sardinas in tao ng mga itsura sa mga OFW diri sa Kuwait. Okay na?
Ah, salamat. I-off na nimo. Oh, mga kabalen. Eh, alam nyo, hindi totoo yung mga buhay ng OFW kung anong plasta matulog, tite. Uy, nakatapis man na isa. <laughs>
Buti na lang daghan kay kung gidala na ano oh. Bisan pang ipang bala, Kasya kasya.
Dalawa sa baba, oh, tite. Uy, bigyan mo ko ng isa, ang cheese di bala.
Oh.
Kaya lagyan ko ng damit.
Oh.
What, sir? Yan lang.
Ba?
Yan, nagbihis pa yung isa. Isa nando, natulog na. Kami na dito kami, oh. Oh. Dito ang paa ko. Pwede isa, oh. <laughs> Nakarelax lang. Ganda naman ng ano, ah. Ganda ng plaster, ah. Tiyan.
Ganito sa rin hinahanap ko. Ito.
Ha?
Ganito.
Yung gamit niya?
Mm-mm.
Di yan, degrado?
Wala.
Style lang.
Buhay ng isang
Katulong.
Katulong na hindi pa tulog yung iba. Yung iba ay nakaplaster na.